Ibang perfecto.
Hindi.
Parang Carlo.
No, no.
Hindi ko alam ka, grabe.
Nagpapaalam.
Iyak talaga sila Joya.
Iyak sila.
Sumisigaw siya.
Sino?
Bigel, nung umalis siya kagabi.
Mm-mm.
Parang Carlo, nung isang gabi.
Parang Carlo!
Oo, gano'n no, nakaka...
Mm-mm.
Iyak si Joya doon sa ginawa mo. Parang bata.
Parang walang papa.
Parang bata. Oo, parang...
Papa!
Oo, parang gano'n.
Ibang klase yun si parang Carlo.
Sabi niya, Pigil, go!
<laughs> Naiyak kaya si Carlo.
Hindi.
Si Tin, pinagalitan na ni Kuya. Tin!
Beers ano.
Tin! Pumasok ka na!
Parang Carlo, basta pag sa akin, <laughs> maiyak talaga yan.
Naiyak siya, no? Unang-una nakita namin si Carlo dahil yung kay Bigel.
Oo. Oo. Unang umiyak yan sa akin. Dito.
Ew, basa pa.
I know, right? Ate.
Parang Slater.
Hmm, patingin daw ng singsing mo.
Ate lang.
Umiyak din.
Ano yung engagement?
Sa akin, tsaka kay Papa.
Wala yan, sararat lang. Baka mag-break na kami.
Kay Papa umiyak kami kay Papa.
Sorry. Baka paglabas ko nga, break na kami.
Tapos kay Kuya Iting.
<laughs> Oo, sobrang...
Galing sa boyfriend mo yun.
Ah, di ba?
Ano, anong naka-engrave dito?
Nasabayan ko pa yung kwento to.
Wala, pangalan lang.
<laughs> Parang, parang Slater.
Lance.
Ah,
Kawawa kaya kahapon si Kuya
Lance the
Monthly namin
Ting habang
second?
bukas. No, eleven.
kumakanta.
Anong pangalan ng boyfriend mo?
Ano yung Lance eleven?
Tan.
So every eleven yung ano yung monthsary
Alam, housemates ko.
Yung costume party namin.
Monthsary niya.